Mga idol. Ito ako mga guys sa baba ng puno ng kawayan. Kuha ko ng kawayan dun eh. Sa taas. Itong ano, yung bahay ng Lulumbo. <laughs> Doon lang yun sa taas ng kawayan, kawayan ang kunan ko. Kuha ko ng kawayan mga idol. Eh kung gawin kong ano, gawin kong pandingding sa tangkal ng ginagawa ko tangkal kulungan ng manok dito sa taas ang daan. Medyo malabo ang sapa dito mga idol. No? Okay. Nag-ulan kahapon. Dito ko madaan. Malabo ang sapa. Okay. Ayan, idol. Okay. Malabo ang sapa mga idol. Ah. Pataas yan mga idol, pataas. Eh. Ang dumi na dito. Masyado ng daming damo. Ay. Eh. Eh. Ah. Kaya ang bunga yung santol ah. Eh. Doon yung sa baba yung ano, yung lulumbo doon sa baba. Walang bunga ang marang. Nakaraang taon, daming bunga niyan. Daming kawayan dito naka ano, bagsak na. Mga pinutulan. Ayan ang puno ng kawayan. Oh. Mga pinutulan ng kawayan, pwede na to. Ito na lang ang kunin ko na ano, pang dingding sa aking kulungan ng baboy, kulungan ng manok, tangkal. Salamat mga idol. Thank you. Thank you for watching. Bye bye.